Kuya.
A lot of change, a lot of pain.
Kuya! Ano, nag-almusal na po kayo?
Not
Nag-almusal na kayo?
as they were a year ago.
Gusto niyo? Gusto niyo tinapay?
All will be okay. I move on each and every day.
Tinapay? Ah, sige, sige. Ano ang gamit niyo?
The past is where it stays, way back a year ago.
Ayun yung gamit niyo. Ah, diyan ka natulog?
I've changed for the better this time.
Sige, wait lang ito. Okay.
I thought I would never be fine.
Naisip kong ano, ang bilhin, wag na tinapay para kahit maghapon, bumili ako ng ano, pares.
I strive just to say I'm alright.
Kasi yung pares mami dito, masarap. Tapos may mayroon siyang ano, rice na, na fried rice na kasama.
And for the first time in a long time, I'm alright.
Sabi ko, ito na lang bibilhin ko kasi para mas matagal ang gutom dito kahit maghapon isang beses na siya kumain.
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago.
Ay, ayun na binili ko. Tsaka tubig na rin.
But all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago.
Nabalikan ko si kuya doon. Sabi ko, hintayin mo ako doon. Ang bibili ako ng pagkain. Kasi pag tinapay, parang hindi siya masyado mabubusog. At least ito, mabubusog siya dito kahit maghapon. Ayan ang place nila, Maymay. Ayan, oh. Bigyan na natin ito. May tubig na rin to, saka ano. Ayan, oh, tubig kompleto na. Kuya, oh. May ano na yan para kahit maghapon makakain. Ito guys yung bakery, oh. Dito ako bumibili ng tinapay araw-araw. Dito siya nagbabantay pagka umaga.
Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago.